Isang magandang araw sa inyong lahat, lalo na sa inyo mga kabebe. Ako po si Alana, 27 years old na ngayon at tubong Bacolod City. Isa po akong lesbian o tomboy at lumaki ako sa lolo at lola ko. Nakilala ko naman ang nanay ko noong 13 years old lamang ako dahil simula daw po kasi nang pinanganak ako ay iniwan na nga ako ng nanay ko. Kaya ganoon na lamang ako kasabik magkaroon ng magulang. Tatlo po kaming magkapatid, pero ako lamang sa magkakapatid ang hindi nakilala ang aking ama at matanda na nga ako nang nakilala ko ang aking ina. Samantalang teenager ako noon nang mamatay ang lola ko na nagpalaki sa akin, mga kabebe. Isa yon sa mga hindi ko makakalimutan. Pangyayari sa buhay ko na nagbigay ng sobrang kirot sa puso ko. Nang mawala nga si Lola Telma ay parang nawala rin sa akin ang kalahati ng pag-asa ko. Kanina ka pang umiiyak dyan, wika ni Lolo Delphine pagkatapos ay lumapit siya sa akin at pinalo ako. Alana, tama na. Wala na tayong magagawa. Kinuha na si Telma ng Diyos. Hanggang doon na lamang ang buhay ng lola mo. Malungkot na wika niya sa akin. Pero Lolo, bakit po ganun? Bakit siya pa? Umiiyak kong pagtatanong sa kanya. Hindi ko matanggap na wala na nga si Lola Telma na siyang kumupkop at nagpalaki noon sa akin. Matatanda na nga kami ni Telma at darating talaga ang panahon na kailangan na naming lumisan dito sa mundo. Nauna lang sa akin si Telma. Alana, lahat naman tayo ay mamamatay at kailangan nating tanggapin iyon. Paliwanag sa akin ni Lolo Delphine. Huwag kang mag-alala. Nandito pa naman ang mga kapatid mo. Ako, tapos ang mama mo ay nandito pa rin kami para makasama mo. Ang sabi pa nga niya sa akin. Mamayang kaunti ay dumating si mama sa bahay. Galing siyang bayan at sumaglit lamang siya sa amin para kumustahin kaming mga anak niya. At yun nga, narinig kong nag-uusap sila noon ni Lolo Delphine. Bagamat nasa kusina lamang ako at naglilinis, ay naririnig ko ang kanilang usapan. Kaya po ako pumunta rito para kunin na po si Yuen. Isasama ko na po siya. Inform ni Mama sa aking lolo. Eh paano naman yung dalawa mo pang mga anak? Sila Alana at Elmer. Narinig kong tanong sa kanya ni Lolo Delphine. Iiwan ko na lang po muna sila sa inyo. Tipid na sagot ni Mama. Sa puntong iyon ay tumigil muna ako sa aking ginagawa at nakinig ako sa kanilang usapan. Si Win lang isasama mo. Bakit naman? Eh baka magtampo yung dalawa mong mga anak. Concern na wika ni Lolo Delphine sa kanyang pamangkin.
Tito, hindi po magtatampo yan sila Alana at Elmer. Hindi na po bata ang mga yan. May sarili na po silang pag-iisip. Katwiran pa ng aking ina. Pero kasi baka isipin ng mga anak mo na may pinapaboran ka sa kanila, ang sabi pa nga ni Lolo. Wala po akong pinapaboran sa kanila, paniniguro ni Mama sa kanya. Eh, siya nga ba? Tila nanunubok na tanong pa nga ni Lolo Delphine. Doray, heto ha, hindi naman sa nangingialam ako. Pero noong bata pa si Telma, eh si Win lang sinusustentuhan mo. Nasabi yun mismo sa akin ni Telma. Tapos puro si Win lang ang inaalala mo at binibilhan ng mga bagong gamit. Siya lang din ang pinag-aaral mo at parang siya lang ba ang anak mo? Pagpapatuloy pa ni Lolo Delphine. Tito, dito po si Alana. Baka magtampo sa akin. Iyan. Sinubukang pigilan ni Mama si Lolo Delphine, lalo na't alam niya nakikinig ako sa usapan nila. Ang sa akin lang eh, maging patas ka sana sa pagtrato sa mga anak mo. Pagpapatuloy pa ni Lolo Delphine. Maliit lang po kasi ang kinikita ko, Tito. Sapat lang po yon sa iisang anak ko. At dahil sa panganay si Win, ay siya muna ang susuportahan ko. Ikaw, Alana, naiintindihan mo naman siguro na hindi ko pa kayang suportahan kayong dalawa ni Elmer dahil wala pa akong pera. Paliwanag naman ni Mama. Kapag nakakaluwag-luwag ka na, eh maalala mo pa rin sana yung dalawa mong anak. Concern pa rin wika ni Lolo Delphine. Sa puntong iyon, ay huminga ng malalim si Mama bago muling nagsalita. Tito, pwede po bang makiusap sa inyo? Na sana kayo po muna ang kumupkop kana Alana at Elmer. Si Win na lang po muna ang kukunin ko pero huwag kayong mag-alala. Kukunin ko rin yung dalawa kong anak kapag maayos ng lahat. Pakiusap sa kanya ni Mama. Sige Doray, ako na munang bahala sa mga anak mo. Aalagaan ko sila sa abot ng aking makakaya. Pangako pa ni Lolo Delphine kay Mama. Pagkatapos nga noon, mga kabebe, ay umalis na si Mama kasama si Ate Win. Samantalang April 17, taong 2013, ay nagpasya si Lolo Delphine na lumipat dito sa Maynila para pag-aralin kaming dalawa ni Elmer. 3 taon din yun. At dahil sa merong maliit na negosyo si Lolo Delphine na kainan, ay natapos ko ang sekundarya ko. Pero dumating ang panahon na naging mahina na si Lolo Delphine. At makalipas nga ang ilang taon ay binawian na rin siya ng buhay. At yon ang naging dahilan kaya hindi ako nakapag-aral ng kolehiyo. Sobrang lungkot ko noon mga kabebe dahil ang nag-iisang taong nagmamahal sa akin ay iniwan ako.
Sa kabilang banda, naging isang malaking pagsubok sa amin ang pagkawala ng taong tagapangalaga namin. Napunta kami noon sa pangangalaga ng isa kong tiyahin. Ayos naman, pero hindi kasing init ng pagmamahal ni Lolo Delphine ang natatanggap namin mula sa kanya. At dahil nga sa hirap din ng buhay ni tita, ay palagi kaming pagod dahil sa paghahanap buhay. At pumasok din sa isipan ko na humingi ng tulong sa aking ina. Nagbabaka sakaling baka matulungan niya ako at matapos na ang aking problema. Bakit napatawag ka? Ano bang kailangan mo? Bungad agad sa akin ni Mama nang sagutin niya ang tawag ko. Kami ni Elmer kailangan po namin ng tulong ninyo. Mapagkumbabang sagot ko sa kanya. Wala po ako maitutulong sa inyo sa ngayon. Gipit pa rin ako sa pera. Sagot niya sa amin na para bang nagmamadali at hindi siya masaya nakausap ako. Ganun po ba? Sabi ko na lamang. Sobra talaga akong nalungkot noon dahil sa kakaibang trato sa akin ni Mama. Parang hindi niya ako anak. Sa susunod na lamang, babawi rin ako sa inyo ni Elmer. Ngayon, para mabuhay kayong dalawa, tulungan ninyo ang sarili ninyo. Ikaw, Alana, magtrabaho ka na. Nasa tamang edad ka na para kumilos para sa buhay ninyo. Hindi yung naghihintay lang kayo ng biyaya sa magulang ninyo. Tila sermon pa niya nga sa akin. Huminga na nga lang ako ng malalim noong mga sandaling iyon. Sige po, ma. Maghahanap na po ako ng trabaho. Kumilos na kayong dalawa ni Elmer kasi wala talaga akong maitutulong sa inyo. Marami kaming gastusin dito ni Win. Si Win, pinag-aaral ko pa siya. Dagdag pa niya sa akin. Buti pa po siya, pinag-aaral ninyo. Ang sabi ko habang hindi ko noon maiwasang magtampo. Huwag ka nang magtampo dyan. Pagkatapos naman ng ate mo, ikaw naman ang pag-aaralin ko ng kolehiyo. Paniniguro naman ni Mama sa akin. Sige na, Alana, at may gagawin pa ako. Sa susunod ka na lang tumawag. Pagkatapos nga noon ay agad na naputol ang linya kahit na hindi pa nga ako nagsasabi ng I love you o mag-ingat sila. Ramdam ko na ayaw niya talaga akong kausapin ng mga sandaling iyon, mga kabebe. Samantalang sa edad kong 17 ay namasukan ako ng trabaho sa palengke. Natuto ako ng maraming trabaho at kahit na anong trabaho ay pinasok ko para mabuhay ko ang sarili ko at ang kapatid ko. Lumaki ako sa sariling sikap simula nang mamatay ang lolo ko at kahit kaunting tulong ay wala akong natanggap na tulong mula sa aking ina. Pero isang araw ay bigla na lamang pumunta ang kaibigan kong si Dante sa tindahan na pinagtatrabahuhan ko para sabihin sa akin ng isang masamang balita.
Naaksidente ang kapatid mo. Nabalian ng paa. Dinala nga namin sa orthopedic eh. Inform sa akin ni Dante. Siyempre, nanlumo naman ako sa aking mga narinig. Kumusta na ang kapatid ko? Nag-aalala ko namang tanong sa aking kaibigan. Sinemento na yung paa ni Elmer kanina. Eh, kailangan nga lang ng pambayad doon sa orthopedic. Inform niya sa akin. Napabuntong hininga ako dahil sa panibago kong problema. Eh pre, wala pa akong pera ngayon eh. Sa akin si pa ang sahod ko. Eh di bumalik ka na lang muna sa amo mo, suwestyon niya. Eh magkano ba ang kailangan ni Elmer? Tanong ko naman. Mga 3,000 yata. Hindi ko sigurado eh, sagot naman ni Dante sa akin. Sumakit ang ulo ko nang marinig ko ang halagang kailangan para mabayaran ng ospital. Walang-wala talaga ako ngayon eh. Ang hindi ko alam kung papayagan ba ako ng amo ko na makakuha ng advance. Yung sweldo ko. Bakit di mo na lang tawagan ng mama mo? Baka may pera siya. Baka matulungan niya si Elmer. Kung kaya pa ni Dante sa akin. Dahil doon nga ay sinubukan kong tawagan si mama sa aking cellphone. Matagal din ang inabot bago niya sagutin ang tawag ko. Ma, tumawag po ako kasi emergency lang po. Pero hindi pa natatapos ang sasabihin ko nang biglang magsalita na nga si mama. Pera na naman ang kailangan mo? Nako, wala akong maibibigay sa'yo. Tila galit na sagot pa nga ni mama sa akin. Ma, naaksidente po si Elmer. Nasa orthopedic po siya. Kailangan ko po ng pera. Paliwanag ko sa kanya. Nagbabaka sakaling lumambot ang puso ni mama. Ngunit sa halip na makisimpatya sa akin ay iba nangyari. Hindi ba may trabaho ka? Pero kasi po ma, wala na po akong pera. Sa 15 pa nga po ang sweldo ko. Magalang na paliwanag ko naman sa kanya. Yan ang hirap sa'yo eh. Dapat nag-iipon ka. Tila paninisi pa nga niya sa akin. Ma, wala po ba kayong maipapahiram sa amin? Huling tanong ko sa kanya. Wala, galit niyang sagot sa akin sa kabilang linya. Nagulat ako sa naging reaksyon ni Mama kaya't hindi ko napigilan noon ang aking reaksyon. Grabe naman po kayo makatrato sa amin ni Elmer. Puro na lang si Ate Win ang mahalaga sa inyo. Palaging siya na lang ang binibigyan niyo ng pabor. Hindi na nga po ako nagrereklamo na si ate lamang ang inaaruga at pinag-aaral ninyo. Pero sana naman ay maging patas kayo sa amin. Bakit si ate lang po ba ang anak ninyo? Kung si ate lang pala ang kaya niyong mahalin, eh di sana, hindi na lang kayo nag-anak pa. Sa puntong iyon ay binuhos ko na ang lahat ng sama ng loob ko sa kanya. Alana, huwag kang magtaas ng boses sa akin. Nanay mo ako at anak lang kita. Saway sa akin ni Mama. Nanay pala.
Eh kailan po ba kayo nagpakananay sa akin? Sa amin, Elmer? Kailan po? Ano? Question ko sa kanya. Mabait kasi ang ate mo kaysa sa inyo. Tanging kinatwiran niya sa amin. Pero hindi iyon totoo kasi matagal kami nagtimpi ni Elmer sa favoritism ni Mama. Ganoon po pala, no? Salbahe po pala kami sa lagay na ito. Kung salbahe po kaming anak, edi sana matagal na po kaming nagreklamo ni Elmer sa ginawa niyong pag-abandona sa amin. Na sana matagal na po namin kayo sinumbatan sa inyong pagiging nanay na may favoritism. Sige po, kung ayaw niyong tumulong sa amin, edi wag. Hindi namin kailangan ng tulong ninyo. Balik ko sa kanya. Kung ganun pala eh, bakit ka tumawag dito? Eh wala akong kaamor-amor sa inyo dahil tomboy ka na nga tas ganyan pa ugali mo. Sigaw pa sa akin ni Mama bago niya ibinaba ang telepono. Mga kabebe, wala akong maasahang tulong mula sa nanay ko. Hindi ko nga alam kung bakit ganun siya sa akin. Hindi niya ako itinuring na anak at tiniis niya ako kahit na maghirap pa nga ako. Siguro hindi nga ako mahalaga sa kanya. Baka nga mga kabebe, hindi niya pa ako tunay na anak, kaya't ganyan na lamang ang trato niya sa akin. Mga kabebe, lumipas ang ilang taon ay hindi ako humingi ng tulong sa aking ina. Hinayaan ko na lamang siya na ang ate ko lamang ang mahalin at alagaan niya. Pero hindi pa rin nga ako nawala ng pag-asa noon na isang araw ay matututunan din akong mahalin ng aking ina. At nang mabalitaan kong nakatapos na nga ang aking ate sa pag-aaral, ay nagbabaka sakali na ulit ako noon na matulungan ng aking ina. Para matupad ko naman ang aking pangarap na makatapos, mga kabebe. O eh bakit ka namang napatawag? Anong kailangan mo? Malamig na tanong sa akin ni Mama. Nabalitaan kong graduate na po si Ate Win ngayong taon. Mapagkumbaba ko namang sabi sa kanya. Eh ano ngayon? Anong gusto mong sabihin sa akin? Tila sarkastikong wika niya sa akin. Gusto ko po sanang batiin si ate at saka, ano po eh, hindi ko maituloy ang gusto kong sabihin dahil bukod sa nahihiya ako ay natatakot din ako sa magiging response sa akin ni Mama. Alam ko naman na may kailangan ka sa akin, kaya ka napatawag. Wika niya sa akin at tila walang anumang pakikisimpatya sa kanyang boses. Tutal, tapos niyo na pong pag-aralin si ate, baka pwedeng ako naman po sanang tulungan niyo. Ma, gusto ko po kasi makapag-aral ng kolehiyo. Agad namang nagsalita si Mama. Wala akong pera. Wala akong maitutulong sa'yo. Hindi na nga ako kumibo noon dahil baka kung ano lamang ang masabi ko sa kanya. Nagtimpi ako tapos ay nagbuntong hininga hanggang sa natanggap ko na na wala na talagang pag-asa na pansinin at mahalin ako ni Mama. Ma!
Ginaganito niyo po ba ako kasi hindi niyo ako tanggap na tomboy? O baka naman po hindi niyo po ako anak kaya ganito po ang pagtrato ninyo sa akin? Mahina pero magalang pa rin na tanong ko sa kanya. Anak, maniwala ka sa akin, wala na akong maitutulong sa'yo. Pagod na ako. Kung gusto mo si Ate Win mo na lang ang hingan mo ng tulong. Pasensya na anak, ang sabi ni Mama. At sa pagkakataong iyon, ay tila nakaramdam siya ng guilt sa pagkukulang niya sa akin bilang isang ina. Sige po ma, hindi na po ako hihingi ng tulong sa inyo. Pasensya na po kayo kung nakaistorbo po ako sa inyo. Magalang ko pa ring sabi sa kanya. At sa puntong iyon, ay ako na ang unang nagbaba ng telepono. Samantalang hindi man ako matulungan ni Mama, ay meron namang mga taong dumating sa buhay ko para tulungan ako. Nang namasukan akong kasambahay sa isang lesbian couple, ay maganda ang naging pagtrato nila sa akin. Maganda ang pasweldo at hindi nila ako inabuso sa trabaho. Pagkatapos nga noon ay laking gulat ko na magpasya silang pag-aralin ako sa kolehiyo. Dahil ayon sa kanila ay nakitaan nila ako ng malaking potensyal na umasenso. Mga kabebe, sila na itinuring kong mga kapamilya, magulang at kapatid. At nilimot ko ang aking tunay na pamilya. Kahit si Mama ay aking nilimot. Dahil alam kong wala ng pag-asa pa na mahalin din ako ni Mama kagaya ng pagmamahal niya kay ate. Samantalang taong 2019 ay tinapos ko na ang aking kolehiyo, BS Entrepreneurship, at lahat ng mga mahal ko sa buhay, mga amo ko, kaibigan ko at ilang kapatid ko ay kasama. Kasama si Elmer ay masayang bumati sa akin. Tanggapin mo ang regalo namin magpartner para sa iyo, wika ng amo kong si Sir Anton, isang lesbian. Wow! Talaga po? Para sa akin to? Hindi naman ako makapaniwala sa kanilang regalo na 30,000 pesos at isang brand new laptop. Maliit na bagay lang yan kumpara sa kabutihan na ibinigay mo sa amin ni Anton. Alam namin magagamit mo yan sa pang-araw-araw mo. Ang sabi naman ni Ma'am Rowena na partner ni Sir Anton. Samantalang hindi ko mapigilang umiyak sa harapan ng dalawang amo ko. Sa totoo lang po ay nagpapasalamat talaga ako kasi ay dumating po kayong dalawa sa buhay ko. Malaki po talaga ang utang na loob ko sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo ay hindi po ako makakatapos ng kolehiyo. Gusto ko rin pong ipagpasalamat sa inyo yung moral support na binibigay nyo sa akin. Kayo po ang nagpursige sa akin na abutin ko ang mga pangarap ko. Kayo po ang naging inspirasyon ko para matapos ko ang pag-aaral ko ng maayos. Salamat din po sa pagmamahal na ibinigay nyo sa akin. Itinuring niyo po ako bilang kapamilya, bilang sarili ninyong anak, at maraming maraming salamat po sa inyo. Yon ang natatandaan kong sinabi ko sa kanila.
Sa kabilang banda, yung araw ding yon ay nakatanggap ako ng tawag mula sa aking ina. Nabalitaan kong nakatapos ka na ng kolehiyo. Binabati kita. Sinserong bati sa akin ng aking ina. Salamat po, matipid ko namang sagot sa kanya. Nakatapos po ako ng pag-aaral ng walang tulong ninyo. Biruin ninyo ma, nakaya ko po yun. Kahit ni minsan ay hindi po ako humingi ng tulong sa inyo. Masaya kong wika noon sa kanya. Kaya mo naman palang mabuhay nang wala ako eh. Tila malungkot na wika naman ni Mama sa akin. Opo pa, tama po kayo. Hindi ko nga po kayo kailangan sa buhay ko kasi meron pong mga tao na kahit hindi ko po sila kadugo ay mas daig pa kayo sa pagiging responsableng magulang. Minahal po nila ako, tinulungan at ginabayan po nila ako. Nagpakamagulang po sila sa akin. Ma, tanggap ko na po na si Ate Win lang ang mahal ninyo, kaya siya lamang ang itinuring niyong anak. Kahit wag na po ako. May mga kinikilala na po akong mga magulang. Magalang ko pa ring sagot sa kanya kahit na may kaunting hinanakit pa noon sa aking puso. Yun lamang itinawag ko sa iyo at saka sana maging patuloy pa ang pagiging successful mo. Good luck ha! Yan ang huling sinabi ni Mama sa akin bago naputol ang linya. Mga kabebe, sobrang kasiyahan ko nang makatapos ako ng kolehiyo. Agad akong nakahanap ng trabaho sa isang food manufacturing corporation bilang marketing assistant. Mas nagpursige ako magtrabaho at wala pang 8 buwan ay agad akong na-promote bilang marketing junior manager. Samantalang ng mga panahong yon ay pinatawad ko na lamang ang nanay ko sa mga pagkukulang niya sa akin. Pinagpasa Diyos ko na lamang ang lahat. Pero kahit na pinatawad ko na siya, ay minabuti ko na ring lumayo sa kanya at namuhay ng mag-isa. Mga kabebe, kahit salat ako sa pagmamahal ng isang ina, ay may binigay naman sa akin ang Diyos na mga taong siyang nagmahal sa akin at isa roon si SP. SP, sobra talaga ako nagpapasalamat sa Diyos kasi hinayaan niya makilala kita. Ang sabi ko noon kay SP habang inaya ko siyang mag-date noong araw na na-promote ako sa trabaho. Ako rin masaya ako't nakilala kita at naging parte ako ng buhay mo. Wika naman ni SP sa akin. Kung alam mo lang kung gaano kita kamahal, pabulong ko sa kanya. Alam ko naman yon, Alana. At alam ko't nararamdaman ko kung gaano mo ko kamahal, tugon niya. Nagpatuloy naman ako sa pagsasalita. Kung hinayaan mo lang sana akong mahalin ka, ay sinisigurado ko sa'yong hindi mo pagsisisihan iyon.
Pangumbinsi ko pa sa kanya. Kung sabihin ko sa iyong na pumapayag na ako maging girlfriend mo. Siyempre, nagulat naman ako sa mga narinig ko mula sa kanya. Ah, talaga? Pumapayag ka na? Hindi ako makapaniwala that time at naghihintay ako sa kanyang clarification. Kasasabi ko lang kanina, hindi ba? Natatawang sagot ni SP sa akin at pagkatapos ay muli siyang sumeryoso. Alana, simula sa gabing ito ay girlfriend mo na ako. Kahit na tomboy ako ay okay lang sa'yo. Hindi mo ko ikakahiya. Panunubok ko sa kanya. Eh bakit naman kita ikakahiya? Eh mahal kita. Alam mo, Alana, wala akong pakialam sa mga sasabihin ng iba kahit na sabihin pa nilang lesbiana o tomboy ang karelasyon ko. Hindi naman sila magmamahal kung hindi ako at ikaw ang gusto kong mahalin, Alana. Pagagarantiya naman sa akin ni SP. SP, salamat. Sabi ko sa kanya bago ako napalik sa kanyang noo nung oras na yon. Basta promise mo lang sa akin na hindi mo ako papaiyakin, ha? Ipangako mo sa akin na ako lamang ang mamahalin mo. Tanong niya sa akin. Oo naman, pinapangako ko sa iyo. Kailanman hindi ka iiyak sa akin. Ikaw lang ang babaeng mamahalin ko. Yon ang naging assurance ko sa kanya. Mga kabebe, simula noon ay si SP na ang kasama ko at matiwasay na kaming nagsama ngayon dito sa Mandaluyong. Tungkol naman sa aking kapatid na si Elmer ay kasalukuyan ko siyang pinag-aaral ng senior high school at pinagbubuti niya ang pag-aaral. Si Ate Win naman, ayun, nag-asawa na at may sarili ng pamilya habang si Mama ay nanatili sa kamag-anak namin sa Bacolod. Pero dahil sa sunod-sunod naman ng swerteng dumating sa akin ay nagpasya akong bigyan si Mama ng lingguhang tulong pinansyal para naman hindi na siya namomroblema. Sa kabilang banda hanggang ngayon ay may communication pa rin kami nila Sir Anton at Ma'am Rowena at forever akong natanaw ng utang ng loob sa kanila. At para makabawi sa kanilang kabutihang loob na ibinigay sa akin, tinutulungan ko rin sila ngayon sa kanilang negosyo. Mga kabebe, simple lang ang kwentong naibahagi ko sa inyo pero alam kong may kaunting inspirasyon nito na mapupulot dito. Umaasa ako na sana'y magpatuloy pa ang swerte na dumating sa buhay namin ni SP. Sana rin ay matupad ko ang aking pangarap. Ang makakasama ko rin ang aking biological father at syempre sa aking ina. Hanggang dito na lang po at maraming salamat.